Sige mga kaibigan, maligayang pagdating sa ikatlong video dito sa inyong proseso ng paglulunsad at sa pag-uusapan natin ang iyong mainit na plano sa merkado. Ngayon, alam ko na marami sa inyo ang sabik na gawin ang inyong unang unboxing video sa social media. O gusto mong, alam mo na, tawagan ang ilang kaibigan at pag-usapan ang lahat ng mga kamanghamanghang benepisyo ng aming produkto. Baka marami ka nang alam tungkol sa aming mga produkto. Tandaan, di mahalaga kung ano ang gumagana, ang mahalaga ay kung ano ang nakokopya. Ang prosesong ito ang pinakamabilis na paraan para matulungan ang mga tao na makakuha ng resulta kahit hindi nila gaanong alam ang tungkol sa aming mga produkto at para matulungan silang makuha ang kanilang unang benta sa loob ng twenty-four oras. Minsan, ang most mo ay nagawa ng bayaran ng kanilang kit sa loob ng twenty-four na oras gamit ang prosesong ito na ibinabahagi ko sa inyo ngayon. Kaya uh, kahit na hindi mo ito gusto, sa katunayan halos walang sino man sa mga tinuturuan ko nito at sinasamahan ko sila sa prosesong ito, halos walang nagsasabi, wow, gustong-gusto ko iyon. Magiging hamon ito sa iyo, lalabas ka sa iyong comfort zone pero makakakuha ka ng mga resulta. At uh, kahit na hindi ka nito bigyan ng mga resulta, nagbibigay ito sa iyo ng kwento na mas mahalaga para sa pagkopya, ang kwento na makakatulong sa karamihan ng ibang tao na makuha ang kanilang mga unang resulta. Kailangan mong maunawaan ang kahalagahan ng pagkopya. Um, kaya, sinasabi ko ito bilang panimula, ito ay maglalabas sa iyo sa iyong comfort zone. Gayunpaman, ang benepisyo ng paggawa nito ay ang iyong unang post sa social media ay magiging, at meron akong buong serye na magdadala sa iyo sa kung ano ang dapat gawin sa iyong unang linggo at buwan ng pagbabahagi ng aming mga produkto online. Pero ang iyong unang video ay magiging kwento kung saan sasabihin mo, wow, nagsimula na ako ng bagong negosyo. Hindi ako makapaniwala na meron na akong ten customers sa loob ng aking unang twenty-four na oras, di ba? Iyan ay isang makapangyarihang kwento na magagawa mo. Sabihin mo, ano gagawin natin ang kwentong iyon ngayon kasama-sama. Ngayon, napag-usapan natin ang tatlong kategorya ng mga tao, mainit na merkado, lamig na merkado, at mainit na merkado. Karaniwan sila ang mga tao na medyo kinakabahan kang ipakilala sa ating negosyo dahil baka natatakot ka sa kanilang paghusga o baka hindi, baka talagang excited ka na ibahagi ito sa mga taong ito, pero sila ang grupo ng mga tao na talagang pinahahalagahan mo ang kanilang opinyon higit sa sinuman. And ayaw mo ring bigyan ng pressure ang mga taong mahal mo. And ang pamamaraang ito ay dinisenyo partikular upang matulungan kang makuha ang iyong mga unang resulta. Muli, nilulunsad mo ang iyong negosyo, kaya kung magbubukas ka ng isang pizzeria na nagbebenta ng pizza, iimbitahan mo ang mga taong pinakamamahal ka para dumalo sa iyong grand opening, para bumili ng pizza, para lang suportahan ka. At yan ang gagawin natin sa pamamaraang ito. Ang grupong ito ng mainit na merkado, sila ang pinakamadaling makuha mo ng unang resulta mula sa kanila.
Dahil mahal ka nila, handa silang bumili ng isa o dalawang item para lang suportahan ka sa paglulunsad ng iyong negosyo. Okay. At kaya, gagawin natin ito sa paraang walang pressure and uh, hindi mo kailangang malaman ang kahit ano tungkol sa aming mga produkto para makakuha na ng mga makabuluhang benta. Ginawa ko ito nung nakaraang linggo, isa-isa sa Zoom kasama ang isang bagong leader ko sa Brazil at nakakuha siya ng seventeen benta sa kanyang unang twenty-four four mga oras ng pagpapasya na bumuo ng isang negosyo sa doTERRA. Okay? Kaya ito ay gumagana ng isang daang porsyento ng oras at kung hindi mo makuha ang resulta na gusto mo gamit ang estratehiyang ito, maaaring hindi mo ito ginawa sa sapat na mga tao o ka ikaw baka hindi kasing mainit ng iyong inaasahan ang mga kontak na iyon at ayos lang iyon. Kahit na ang kwento ng pagkabigo sa ating negosyo ay talagang mahalaga dahil makakapunta ka sa lahat ng mga susunod sa iyo at sasabihin, pakinggan mo, ginawa ko ito. At kung hindi sila makakuha ng resulta, maaari mong sabihin, pakinggan mo, ginawa ko ito, hindi ako nakakuha ng magagandang resulta. Pero nagpatuloy pa rin ako at tingnan mo kung nasaan ako ngayon. Anyway, dalhin kita sa prosesong ito dahil muli, makakakuha tayo ng magagandang resulta dito. Narito ang iyong plano sa laro para sa Hot Market. Maaari mong i-download ang P D F na ito sa description ng video na ito. Sige. Hakbang isa para sa araw na ito, gagawa ka ng listahan ng iyong hot market. Ito ay magiging kahit saan mula sa minimum, masasabi kong ten. Pero ang layunin ay dapat na fifteen hanggang twenty tao na tumutugma sa mga pamantayan ng hot market. Muli, nagbubukas ka ng isang restaurant, sila ang mga tao na imbitahan mong dumaan at suportahan ka, nasiraan ka, gilid ng kalsada sa iyong sasakyan. Sila yung mga tao na tatawagan mo para tulungan ka. Ilan sa inyo maaaring sabihin na may limang tao lang ang pumasok sa isip. Ang tatay ko, ang nanay ko, ang tiyahin ko, ang pinsan ko. Maaring maikli ang listahan. Pero sa tingin ko, kung talagang susubukan mo ang iyong sarili, makakakuha ka ng hanggang twenty tao. Kaya P D F, meron tayong espasyo para sa twenty tao. Kung gusto mo, pwede mo rin itong gawin sa isang piraso ng papel. Kaya itigil mo ang video ngayon, isulat mo ang iyong listahan. Huwag mo silang husgahan at sabihin, oh, hindi magugustuhan ng mga taong ito ang mga essential oils o collagen, o hindi sila magiging ayaw nila ng ganitong uri ng modelo ng negosyo. Walang problema. Bibili sila mula sa iyo para suportahan ka kung susundin mo ang aking non-pressure na paraan. Kaya isulat ang listahan ng mga tao sa mainit na merkado. Gawin mo yan ngayon, balik at i-play ang video. Sige, hakbang dalawa, meron ka ng listahan ng mga tao. Gusto kong kunin mo ang iyong telepono at i-text mo ang mga taong ito. At narito ang mensahe na ipapadala mo sa kanila. Tito John, Nagsimula ako ng bagong negosyo at talagang kailangan ko ang tulong mo. Pwede ba kitang tawagan ng mabilis para ipaliwanag kung paano? Ayos. Ginagawa mo lang ay humihingi ng mabilis na usapan sa text na ito. Huwag nang magpaliwanag, huwag nang pumasok sa detalye. Sabihin mo lang, nagsisimula ako ng bagong negosyo. Talagang kailangan ko ang tulong mo. Pwede ba kitang tawagan para ipaliwanag kung paano? Okay? Kaya kapag nagawa mo na ito at naipadala mo na ang mensaheng ito, subukan mong ipadala ito sa hindi bababa sa limang tao sa iyong listahan ngayon. Kung hindi sila tumugon agad, magpadala ka sa lima pang tao hanggang makakuha ka ng isang tao na agad na tumugon. And sa sandaling may tumugon, tatawagan mo na sila. Sige, lumipat ako dito sa susunod na hakbang. Ngayon, napakahalaga nito. Gusto kong tawagan mo sila. E kung susubukan mong gawin ito sa pamamagitan ng text, hindi ito magdadala sa iyo ang mga resulta na gusto mo. Baka ikaw ay sobrang impluwensyal at magiging epektibo ito, pero ang ibang tao na sumasali sa negosyo mo ay maaaring hindi kasing impluwensyal mo at kaya ang tawag ay magiging mas epektibo para sa karamihan ng mga tao. Okay? Kaya kunin mo ang telepono at tumawag. Kaya huwag kang matakot na i-practice ang usapang ito ng maraming beses hanggat kailangan mo ng malakas para maging komportable ka. Mahalaga na sundin mo ito ng sunod-sunod, na huwag kang magtanggal ng kahit anong bahagi ng usapan. Ito, maaari kang magdagdag mga bagay. Pero gusto kong siguraduhin mo na bawat linya ay bahagi ng sinasabi mo sa telepono. Okay? Kaya banggitin mo ang kanilang pangalan, Tito John. Maraming salamat sa iyong oras. May ilang tao sa mundo na kasing halaga ng opinyon mo para sa akin at kinailangan ko ng maraming tapang para tawagan ka. Agad nitong pinapalapit ka uh, sa tao sa isang posisyon ng kahinaan at magiging sanhi ito ng empatiya mula sa ibang tao. Kaya nagsisimula ka ng bagong negosyo, baka medyo kinakabahan ka na makipag-usap sa mga taong ito. Mahalaga na sabihin mo sa kanila iyon. Gusto nilang suportahan ka at tulungan ka. Okay. Muli, sabihin ko lang, ang pamamaraang ito ay hindi para sa iyong mga kakilala. Wala silang pakialam kung kinakabahan ka. Wala silang pakialam. Ang pakialam lang nila ay kung ano ang makukuha nila, di ba? Ang mga tao sa iyong mainit na merkado may pakialam sila, kaya't dalhin natin sila mas malapit sa iyo. Sabihin mo kamakailan nakipagsosyo ako sa multi-bilyong dolyar wellness brand doTERRA at nagmamarket ng kanilang mga produkto. At yung sa aking unang thirty araw, kailangan ko ng fifteen hanggang twenty trial na customer para subukan ang aking produkto isang beses. Kung gusto mo ito, makakakuha ka ng diskwento sa hinaharap. Kung hindi mo gusto, hindi mo na kailangang bilhin ito ulit. Pero ang pagbili at patotoo mo ay talagang makakatulong sa akin sa aking marketing. Maaari ba akong umasa sa iyo na isa ka sa mga unang trial na customer ko? Salin-salin, maaari mo lang itong basahin ng malakas kung kinakabahan ka. Sinabi mo sa kanila na kinakabahan ka, kaya't basahin mo na lang, okay, ngayon, kikita mo, napakasimple lang nito, humihingi ka lang ng tulong. Kung maaari nilang subukan ang ilan sa iyong mga produkto isang beses, kung ayaw nila, hindi mo na sila guguluhin ulit. At kung magustuhan nila ito, matutulungan mo silang makakuha ng mas magandang diskwento sa hinaharap sa pamamagitan ng aming loyalty program, aming mga promosyon at iba pa, marahil sa pamamagitan ng pag-sign up. Sige.
Ngayon, karaniwan dito, dito na nila itatanong sa'yo, well, ano ang produkto? Di ba? Sabihin mo sa akin, ano ang produkto? Personal kong gustong tumutok sa dalawang tiyak na kit at inirerekomenda kong pumili ka ng dalawang option. Maaari mong i-customize ang susunod na bahagi na ito gamit ang kahit anong kit na nakatutok ka. Kaya kung talagang nakatutok ka sa mahabang buhay at sa aming produkto ng collagen, pagkatapos ay isaksak ang isa. Kung talagang nakatutok ka sa nutrisyon at suplemento, baka ito ang aming produkto ng V M G. Pero per, para sa akin, alam mo, para sa karamihan ng mga merkado na pinagtatrabahuhan ko, talagang nakatutok kami sa aming pangunahing produkto ng mga essential oils. Kaya, dalhin kita sa isang proseso kung ano ang magiging hitsura nito gamit ang mga essential oils. Narito ang iyong unang alok at sasabihin mo lang sa kanila ang tungkol sa alok dalawa kung ilang kadahilanan tumanggi sila sa alok isa. Sige. Sasabihin mo na meron akong kit na tinatawag na Healthy Start Kit o pumili ng kahit anong kit sa iyong bansa na magandang panimula kasama ang walo hanggang sampung essential oils. Kasama dito ang ten nangungunang essential oils na binebenta namin. May mga langis ito na makakapagpabuti sa tulog, suporta sa immune system, function ng respiratory, mga kalamnan, kasukasuan, kalidad ng balat, at marami pang iba. Yung mga ipapadala ko sa iyo ang buod ng ilang mga benepisyo at imbitahan ka rin sa isang personal na workshop kung saan ituturo ko ng mas detalyado kung paano ito gamitin. Pagkatapos mong bilhin ang mga ito, ganyan ang halaga nito. Maaari kitang padalhan ng link na kasama na ito sa cart. Kaya ang kailangan mo lang gawin ay magbayad online at maghintay na dumating ito sa mail. Ayos ba yan para sa'yo? Sige, gagawin mong sobrang simple. E gagamitin mo ang aming link generator na ipapakita sa isa sa mga susunod kong video kung paano ito gamitin para makagawa ng link. E kung saan sila maaaring mag-enroll, bumili ng kit na yon. Ang kailangan lang nilang gawin ay ilagay ang kanilang impormasyon sa pagpapadala, ang impormasyon ng kanilang card, at ipapadala na ito sa kanila. Ngayon, magsisimula tayo sa isang kit. Eh, huwag magsimula muli sa isang produkto lang, maliban kung ito ay isang mas malaking produkto. Magsimula sa isang kit ng mga produkto, and kung hindi ito pasok sa kanilang budget, bababa tayo sa mga option. Ito ay hindi lang ang tanging option. Pero tanungin mo sila, ayos ba ito para sa'yo? Okay. Ngayon, gusto ko ring banggitin ang workshop na pag-uusapan mo. Inirerekomenda ko na ang unang klase mo, kung ito man ay personal, sa Zoom ay para sa iyong mainit uh, na merkado. Ito ang klase para sa iyong mainit na merkado. Sila ang mga tao. Bahagi ng mga unang pag-uusap na ito, kaya pag-uusapan pa natin yan sa dulo ng video na ito. Kung sila ay sumasang-ayon, sasabihin nila, ayos. Sige. Ay, yun, alam mo. Siguro mga one hundred fifty yan. Okay?
Handa akong gumastos ng ganyang halaga para tulungan ang pamangkin ko. Salamat, Tito John. Uh, kung sila ay sumasang-ayon, gumawa ka ng link sa labs dot doterra dot com o kaya gamitin ang iyong link generator. Kung ikaw ay nasa merkado na may link generator kung saan makakagawa ka para sa isang tiyak na produkto at pagkatapos ay ipadala mo sa kanila ang iyong link, siguraduhin pasalamatan sila at imbitahan sila sa isa sa iyong unang apat na klase. Paglulunsad, pag-usapan natin kung paano gawin yan sa isang minuto. Narito na ang link generator. Ilalagay mo ang iyong I D, ang bansa kung saan sila nakatira, isang option sa pag-enroll. At pagkatapos ay i-click mo ang generate link. Maaari kang gumamit ng link generator para sa iyong merkado upang makagawa ng link para sa isang tiyak na kit kung mayroon kang kakayahang gawin yan sa iyong bansa. Sige, ngayon kung sakaling tumanggi sila sa kahit anong dahilan, baka sabihin nila, baka sabihin nila, alam mo ba, alam mo ganito ang panahon ng taon. Wala lang akong sapat na pera para bumili ng malaking kit na ganyan sa ngayon. And uh, guess what? Bibigyan mo sila ng pangalawang alok. Narito ang iyong pangalawang alok. Kaya kahit anong dahilan na sabihin nilang hindi, sasabihin mo, naiintindihan ko, gets ko. Mayroon din akong simpleng introductory kit na kasama ang aming tatlong pinakamabentang langis, lemon, lavender, at peppermint. one hundred plus paraan gamitin tatlong langis kalusugan iyong pamilya. Ganito ang halaga nito, di ba? Napakaliit na halaga lang nito. Sa tingin ko, magugustuhan mo ito. Alam kong mukhang maliit ito dahil napakaliit ng komisyon ko dito, pero talagang nakakatulong ito sa akin ng malaki para makapag-qualify sa mga susunod. Karagdagang training sa aking kumpanya at nakakatulong ito sa akin na makakuha ng ilang paunang patotoo kung magugustuhan mo ang mga produkto. Maaari mo ba akong tulungan? Okay, yun talaga. Kaya kung ayaw nilang bumili ng malaking kit, tanungin mo sila kung handa silang bumili ng tatlo lang. Alam mo, ang aming tatlong pangunahing essential oils. Ngayon, para sa opsyong ito, ang inirerekomenda ko ay ibenta mo ito sa kanila sa retail price. Kaya sabihin mo sa kanila ang retail price. Meron tayong wholesale na siyang presyo mo at meron tayong retail. Sino mang mag-enroll bilang miyembro ay makakakuha ng wholesale price ng automatiko. Pero sa ilang merkado may bayad para mag-enroll ka. Uh, kaya kahit anong merkado ang kinaroroonan mo, kung ibebenta mo lang ang introductory kit, inirerekomenda kong bilhin mo ito para sa sarili mo. At pagkatapos, ibebenta mo ito sa kanila, binabayaran ka nila ng retail price, kaya't babayaran ka nila ng direkta para dito, and na pagkatapos ay inaanyayahan mo sila sa iyong launch class. Pero kung malapit lang sila sa iyo, maaari mong bilhin ang kit sa sarili mong rewards order. Kaya nakakatulong ito sa iyo na masaklaw na ang gastos ng susunod mong order. Maaari mo itong i-deliver ng personal para makalikha ng pakiramdam ng mahusay na serbisyo sa customer. At makikita nila kung gaano ka ka-excited ng personal tungkol sa paglulunsad ng iyong negosyo. Makakatulong din ito sa iyo na masaklaw ang gastos ng iyong unang loyalty rewards order. Okay?
Ngayon, kung sasabihin nilang hindi sa alok na ito, bumaba ka ng isang antas at sabihin, okay, kung magfo-focus ka sa iyong tulog, enerhiya, kalusugan ng digestive, emosyon o kalusugan ng respiratory, alin sa mga iyon ang pinakamahalaga para sa iyo? Ngayon, handa ka bang bumili ng kahit isang produkto para makatulong sa iyo sa isa sa mga kategoryang iyon? Ay maaari kang bumaba. Ibenta sa kanila ang isang produkto lang, okay? Pero kadalasan, ang kit na ito, muli, tinulungan ko ang isang tao na makabenta ng seventeen kits. Karamihan sa kanila ay ganito. Mas maliit na kit lang nung nakaraang linggo gamit ang prosesong ito. Huling hakbang, hakbang apat ng pag-uusap, anyayahan mo sila sa isa sa iyong unang apat na launch classes. Kaya sabihin mo, salamat ng marami, Tito John. Kaya para tapusin, meron akong apat na launch events na nakaschedule para ituro ang mga benepisyo ng mga produktong ito. Gusto kong mag-practice ng aking presentasyon kasama ang pamilya at malalapit na kaibigan muna. Maaari ka bang pumunta sa isa para suportahan ako? Kaya ito ay talagang para sa dalawang bagay. Una, para matutunan nila kung paano gamitin ang mga produktong binili na nila. Kaya kung sinabi nilang hindi sa lahat ng mga option, ito ay nagbibigay sa iyo ng isa pang pagkakataon na turuan sila tungkol sa mga produkto. At sa totoo lang, mas komportable para sa iyo na i-practice ang aming presentasyon. Sama ang mga tao na kilala mo, ibibigay nila sa iyo ang kanilang kumpleto at tapat na feedback at hindi ka nila huhusgahan. Sasabihin nila, okay, alam mo, ang pamangkin ko, si Matt, ay nagsisimula pa lang sa negosyong ito. Pupunta ako para suportahan siya. Kahit na ang intensyon niya ay dumating, tulad ng, meron akong isang tao na talagang malapit sa akin na dumating sa isa sa aking mga unang klase, alam mo, para suportahan ako. Pero talagang marahil ay titingnan ang mga dahilan kung bakit hindi ko ito dapat gawin at subukang kumbinsihin akong huwag ito gawin. Kahit na sila, pagkatapos subukan ng mga produkto ng personal, nag-sign up. Bumili ng kit. Okay. Kaya layunin mong gawin ang hot market strategy na ito at ang iyong unang apat na klase sa iyong unang buwan. Kung gusto mong lumago ng mabilis, gawin mo ito lahat sa iyong unang linggo, okay? Magkaroon ng layunin na maabot ang elite sa parehong panahon sa unang buwan na iyon, magiging makapangyarihan ng kwentong iyon, ah, maabot mo man ang mga layuning ito o hindi, tandaan na ang mas mahalaga kaysa sa mga resultang gagawin mo sa iyong unang buwan ay ang kwentong masasabi mo upang magbigay ng inspirasyon sa iba na kunin ang mga ito. Una, mga hakbang na madaling ulitin sa napakagandang negosyong ito at upang magpatuloy kahit na nagiging hindi komportable. Kung meron kang mga tanong, pakiusap, makipag-ugnayan ka sa akin. Ito ang iyong takdang aralin. Gusto kong makipag-ugnayan ka sa akin ng personal. Makipag-ugnayan ka sa iyong upline sa sandaling matapos ito. Yung minimum na layunin na limang tao. fifteen hanggang twenty tao na makikipag-usap ka para makita kung handa silang bumili para lang suportahan ka. Tara na, simulan na natin ang iyong unang benta, ang iyong unang komisyon. Maraming tao pagkatapos gawin ito, nakakakuha sila. Nabayaran na ang kanilang kit at kumikita na sila mula sa paggawa nito. Sige, sa susunod na video, tutulungan ko kayong ihanda ang inyong mga sarili para sa tagumpay.
Matutunan mo kung paano gamitin ang ilang mga tool, kasama na ang link generator, kung meron kang mga tanong tungkol dito o kung wala kang taong magtuturo sa iyo kung paano ito gamitin. At sa susunod na ilang video, sisimulan na natin ang natitirang proseso para sa iyong buwan ng paglulunsad. Sobrang excited ako para sa iyo. Yeah, hindi na ako makapaghintay na marinig ang mga resulta mo sa paggamit ng hot market approach na ito. Uh, pakiusap, mag-iwan ng komento sa ibaba ng video na ito sa sandaling matapos ka na at ipaalam mo sa akin kung ilang tao ang bumili ng produkto mula sa iyo sa pamamagitan ng hot market approach na ito. Sige, ingat kayo mga kaibigan.